Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nilinaw ni Andi Eigenmann na hindi siya niloko ng kanyang partner na si Philmar Alipayo, kundi ang kanyang mga cryptic posts ay patungkol sa isang babaeng kaibigan na di umano'y nakikialam sa kanilang relasyon. Nag-umpisa ang isyu nang mag-post si Andi ng mga makahulugang mensahe sa social media tungkol sa isang ahas na di umano'y nagtaksil sa kanya. Lalo pang lumakas ang hinala ng mga netizens nang magbahagi siya ng screenshot ng usapan niya sa isang artificial intelligence platform na tila may kinalaman sa taong kanyang pinapatamaan. Noong una, marami ang nag-isip na si Philmar ang kanyang tinutukoy. Ngunit sa masusing pagsisiyasat ng mga marites, natuklasan nilang isang foreigner na nakatira sa Siargao ang totoong pakay ng galit ni Andi. Mas lumala pa ang espekulasyon nang kumalat ang mga larawan kung saan makikitang magkasama sina Philmar at ang nasabing foreigner habang nagpapalagay ng isang couple tattoo na may numerong two two four. Ayon sa ilang tattoo experts, ang kahulugan nito ay today, tomorrow, forever, isang simbolo ng matibay na pagkakaibigan. Sa isang pahayag, inamin ni Andi na marami nang nagbabala sa kanya tungkol sa naturang babae, ngunit hindi niya ito pinansin. I have seen the red flags but chose to look beyond it. Since she was already a friend before I came into the picture. Was shy to call it out to my partner. Ani Andi. Dagdag pa niya, ang babaeng ito ay madalas siyang hinihikayat na makipaghiwalay kay Philmar tuwing may away sila. My wife for posting. I am fully aware that my husband never cheated on me with this girl. I am always around when they are together. I posted because this person betrayed me, encourages my husband to break up with me during every fight, even when I also tell my side of the story to her. Pahayag ng aktres. Aminado rin si Andi na nasaktan siya dahil hindi naisip ni Philmar na makakasakit ito sa kanya. Yes, I am hurt that my husband didn't think this would bother me. I'm not being dumb and ignoring that, but post was to just show that no normal person with good intentions would think it's okay for a friend to encourage someone else's husband to do this without considering the partner's feelings. Dagdag niya. Sa ngayon, wala pang tugon mula sa nasabing foreigner tungkol sa mga pahayag ni Andi. Sa iyong opinyon, tama bang ilabas ni Andi ang sama ng loob niya sa social media? O mas mabuting sila na lang ni Philmar ang mag-usap ng pribado tungkol sa isyong ito?